Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Norlisa Sugay. Shout out kay Cheska Managaysay. Shout out kay Marcos Evangelista.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, tatlong video po araw-araw ang i-upload natin.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, sa loob ng Imperyo ng Elysium Gate. Pagkalis ng envoy si Ambrose ay napaisip. Emperor Dwayne, masyado mo nang pinapasakit ang aking ulo. Sana lang ay makinig ka sa sasabihin nila General Roy at General Jimeno. Sa pagdating nila sa iyong imperyo, wala sana maging problema. At Auntie Eunice, nasaan ka? Kailangan kita makausap, upang malaman kung bakit nagawa ng Westrington ang pagwasak sa mansyon mo. Sabi ni Ambrose sa kanyang sarili. Maya-maya, si Yvette ay pumasok at sinabi, Ambrose, ano na daw ang lagay ng Westrington? Kumilos na naman ba sila upang manakop na naman ng ibang lugar ng pagmamay-ari ng ibang mga sekta? Sabi ni Yvette, kung hindi ako nagkakamali, ang envoy na pinagbabantay mo sa kilos ng Westrington ang tumungo rito. Tama ba? Ano ang binalita niya sa'yo? Sabi ni Yvette. Nang marinig ito ni Ambrose siya ay umupo sa kanyang trono at sinabi, Auntie Yvette, ang Westrington ay gumawa na naman ng isang pagkilos. Pinapakita talaga ng Emperor ng Westrington na si Emperor Dwayne kung ano ang kaya niyang gawin. Walang awa na pinagpapaslang nila ang mga kasambahay sa mansyon ni Miss Eunice. Lahat ng naroon ay hindi nila hinayaang mabuhay. Winasak ng mga kasundaluhan ng Westrington ang mansyon ni Auntie Eunice. Sabi ni Ambrose. Nang marinig ito ni Yvette, siya ay naggulat. Ano? Ang mansyon ni Eunice ay sinira ng mga kasundaluhan mula sa Westrington. At sa anong dahilan? Si Eunice ligtas ba siya? O nasama siya sa mga napaslang sa kanyang mansyon? Sabi ni Yvette sa tono ng pag-alala. Nang marinig ito ni Ambrose siya ay nagsalita. Ayon sa aking envoy, nakaligtas daw si Auntie Eunice. Dahil sa tulong ng tagabantay niya. Pinatakas daw nito si Auntie Eunice habang nilalabanan ang daan-daang kasundaluhan mula sa Westrington.
Sabi ni Ambrose. At si Yvette ay nagsalita. Mabuti naman, nakaligtas si Eunice. Ano ang balita sa kanyang tagabantay, nakaligtas din ba siya? Sabi ni Yvette. Nang marinig ito ni Ambrose siya ay nagsalita. Walang sinabi sa akin ang envoy. Ngunit sa pag-alis niya sa mansyon ni Auntie Eunice, nakasalubong niya sila General Roy at General Jimeno. Kasama ang libo-libo natin mga kasundaluhan. At dahil doon tingin ng envoy na naligtas nila General Roy at General Jimeno ang tagabantay ni Auntie Eunice. Nang marinig ito ni Yvette, siya ay nakahinga ng maluwag at sinabi, oo nga pala, tinalaga mo ang dalawang general na magtungo sa Westrington upang kausapin si Emperor Dwayne. Sa tingin mo, makikinig at susundin ba ni Emperor Dwayne ang mga nais mo gawin nila? Sabi ni Yvette. Nang marinig ito ni Ambrose siya ay agad na nagsalita. Hindi ko alam, Auntie Yvette. Masyado nang nagmamalaki ang Westrington ngayon. At sana lang ay makinig siya sa aking nais iparating sa kanya. Kung hindi mapipilitin ako na gumawa ng isang hakbang laban sa Westrington. Sabi ni Ambrose. Nang marinig ito ni Yvette siya ay nagsalita. Sana nga ay makinig siya. At Ambrose, wala na ba talaga tayong gagawin upang matulungan ang iyong ama para makaalis sa lugar ng mga demonyo? Ilang taon na ang lumipas. Ngunit naroon pa rin si Daryl kasama sila Chester, Dax at si Debra. Ano na lang ang nangyayari sa kanila roon? Hindi, sobrang miss na miss ko na ang iyong ama. Sabi ni Yvette. Nang marinig ito ni Ambrose, siya ay napakamot ng ulo at sinasabi, paumanhin Auntie Yvette kung wala akong magawa upang iligtas sila ama sa kamay ng haring demonyo. Matapos ko lang ang problema sa ating mundo ng mga tao. Lalo na ngayon, masyado ng sakit sa ulo ang Westrington. Buti pa ang North Mo na ngayon. Hindi kumikilos o gumagawa ng isang hakbang laban sa ibang sekta. Sabi ni Ambrose. Samantala sa kabilang banda, sila Lin at General Roy ay nakarating na sa Imperyo ng Elysium Gate. At si General Roy ay nagsalita, mahal na prinsesa, nandito na tayo sa Imperyo ng Elysium Gate. Nang makita ni Lin ang napakalaking Imperyo ng Elysium Gate siya ay gulat na gulat. Libo-libong mga kasundaluhan ang nagbabante sa labas nito. Ang Imperyo ng Elysium Gate ay sobrang bantay ng mga kasundaluhan. At ito ay binabakura ng malalaki at matitibay na pader na bato. Ang gate ng Imperyo ng Elysium ay sobrang taas. At bawat sulok nito ay may mga archery na nagbabantay sa taas. Si Lin ay sobrang namangha sa Imperyo ng Elysium Gate. At ito ay nagsalita, General, napakahusay ng pagkakagawa ng inyong imperyo. Ang pagbabantay dito ay masyadong mahigpit. Libo-libong kasundaluhan ang nasa labas upang magbantay. Sa taas may mga archery pa. Pwede pala namin ito gawin sa aming palasyo. Sabi ni Lin. Nang marinig ito ni General Roy siya ay napakamot ng ulo at sinabi, sa daming nangyayari ngayon sa aming mundo. Kaya pinatalaga ni Sect Master Ambrose ang mga kasundaluhan na iyan na magbantay sa labas ng husto.
At ang mga archery na nasa taas ay palitan sa pagbabantay. May nakatalaga sa gabi at umaga. Kaya ang Westrington kahit nais nilang sakupin ang Elysium Gate ay hindi nila kayang gawin. Tsaka ko na ipapaliwanag sa iyo ang lahat ng mga nangyayari sa aming mundo. Kailangan muna natin pumasok sa Imperyo ng Elysium Gate para makita at makausap ka ni Sect Master Ambrose. At sa tingin ko nandito na din ang iyong nobyo at si Miss Eunice. Sabi ni General Loy nang nakangiti. Halika mahal na prinsesa, pumasok na tayo. At pinaglakad na nila ang kabayo papasok sa Imperyo ng Elysium Gate. Dahan-dahan bumukas ang malaking gate ng Imperyo ng Elysium. At nang makapasok na sila, mas lalo pang nagulat si Lin. Mas madami pang kasundaluhan ang nasa loob nito. At sobrang lawak ng nasasakupan ng Elysium Gate. Mas malawak pa sa nasasakupan ng palasyo ng mga elf. Naramdaman din ni Lin ang mga spiritual ng mga kasundaluhan na nasa loob. Siya ay nabigla, at napabulong sa oras na ito. Sa mundo ng mga tao, may mga ganito palang tao na nagtataglay ng malalakas na spiritual. Kaya pala nakilala sa buong dahigdig ang Elysium Gate Sect. Dahil sa mga tinataglay nitong lakas. Dahil din sa katalinuhan sa pakikipaglaban ni Sect Master Darryl. Nakakagawa sila ng isang plano upang matalo agad nila ang kanilang nakakalaban. Na kahit na ang mga lahing demonyo sa pamumuno ni Gun ay kanilang natalo. Kung ang Elysium Gate ay magiging kapanalig namin, ang lahi ng mga Rakshya ay walang magagawa upang kami ay lusubin. Sabi ni Lin sa kanyang sarili. At maya-maya ito ay nakaisip ng isang magandang idea. At ito ay bumulong ulit habang nakasakay sa kabayo. Ngayon ay nandito ako sa Imperyo ng Elysium Gate. Nais kong kausapin ko ang kanilang pinuno na si Ambrose upang maging kapanalig namin. Sana ay makumbinsi ko siya. Sabi ni Lin. Oo, ang katayuan ng Elysium Gate ngayon ay sobrang taas na. Ang kanilang imperyo ay sobrang tibay na. Na kahit ang mga lahing demonyo ay mahihirapan pasukin ang imperyo ng Elysium Gate. Ginawa ito ni Ambrose sa mga taon na nagdaan. Nung sila Darryl, Chester Dax at Debra ay nakobkob ng mga lahing demonyo. Mas pinatibay pa ni Ambrose ang kanilang imperyo. At mas pinahigpit nito ang pagbabantay. Umaga man o gabi. At sa kanilang pagpasok sa imperyo ng Elysium Gate, sila ay dumiretso sa kaharian ni Ambrose. At nang makarating na ang dalawa, si General Loy ay nagsalita. Halika Prinsesa Lin, tayo nang pumasok sa kaharian ni Sect Master Ambrose. Sa pagpasok nila, bumungad kay Lin ang napakagandang loob ng kaharian ni Ambrose. Oo, sa imperyo ng Elysium Gate, may nakatayo sa loob nito na isang malaking palasyo na para lang sa mga kapatid, mga asawa at anak ni Darryl. At ito ay binabantayan din ng mga piling kasundaluhan ni Ambrose. Tulad nila General Loy at General Jimeno. Ang mga official lang ang maaari magbantay sa loob ng palasyo ni Ambrose.
At nang makarating na sila sa pinto ng trono ni Ambrose, si General Loy ay nagsalita. Maiwan ka muna dito sa labas, Prinsesa Lin. Ako muna ang papasok upang kausapin si Sect Master Ambrose at sabihin na may kasama ako na isang prinsesa mula sa lahi ng mga elf. Sabi ni General Loy. Nang marinig ito ni Lin siya ay sumagot. Nauunawaan ko. Maya-maya hinarang si General Loy at Lin ng mga nagbabantay sa labas at ito ay nagsalita. General Loy, may mahalaga ka bang pakay kay Sect Master Ambrose? Sabi ng mga sundalo na nagbabantay sa pinto ng trono ni Ambrose. At maya-maya si General Loy ay nagsalita. Oo, may nais ako iparating kay Master Ambrose. Tama, kahit na kanang kamay pa si General Loy at General Jimeno ni Ambrose. Ito ay hindi pwedeng basta-basta pumasok, lalo na kung sila ay galing sa labas ng imperyo. Ang mga kasundaluhan nasa loob ng kaharian ni Ambrose ay ang mga katayuan nito ay kasing taas din nila General Loy. Kaya ganito na lang din ang pananalita nito kay General Loy ngayon. Nang marinig ito ng tagabantay sa labas, ito ay sumigaw. Maya-maya, habang nag-uusap sila Ambrose at Yvette sa loob, ay may sumigaw sa labas. Sect Master Ambrose, si General Loy ay nandito. Nang marinig ito ni Ambrose siya ay gulat na gulat. Ano, bakit bumalik si General Loy dito? Tinalaga ko sila ni General Jimeno upang kausapin si Emperor Dwayne ng Westrington. Sabi ni Ambrose. Ano ang nangyari? Huwag mo sabihin sila ay nalagay sa alanganin sitwasyon. Sabi ni Ambrose sa pagkagulat. At maya-maya, si Yvette din ay nagulat. Ambrose, bakit nga nandito si General Loy? May nangyari ba sa pangkat nila? Sabi ni Yvette. At si Yvette ay nagsalita. Papasukin mo si General Loy. Nang marinig ito ng piling tagabantay sa labas ng trono ni Ambrose, agad na pinapasok niya si General Loy. At dahan-dahan pumasok si General Loy. Ito ay naglakad sa harapan nila Ambrose at Yvette habang ang dalawa ay nakaupo sa trono. Nagbigay galang si General Loy kay Ambrose at Yvette. At nagsalita si General Loy. Mahal na Empress, at Sect Master Ambrose. Habang ito ay yumuko sa harap ng dalawa na sila Yvette at Ambrose. At si Ambrose ay nagsalita. Maaari mo nang alisin ang iyong pagkakayuko. Nang marinig ito ni General Loy siya ay tumayo ng tuwid at sinabi. Bumalik ako dito upang sabihin sa inyo ang nangyari sa mansyon ni Miss Eunice. Sabi ni General Loy. Nang marinig ito ni Ambrose siya ay nagsalita. Oo General Loy, alam ko na ang lahat ng nangyari sa mansyon ni Auntie Eunice. Ang gusto kong malaman, bakit ka bumalik sa ating imperyo? Kayo ay inatasan ko na magtungo sa Westrington upang kausapin si Emperor Dwayne. Ano ang dahilan ng pagbalik mo dito? Sabi ni Ambrose sa seryosong tono. May nangyari ba sa inyong pangkat? At nasaan ngayon si General Jimeno? Huwag mong sabihin na na-ambush kayo ng mga kasundaluhan ng Westrington.
Sabi ni Ambrose sa galit na tono. Nang maramdaman ni General Loy ang galit na boses ni Ambrose, ito ay nagsalita. Humihingi ako ng paumanhin, Sect Master Ambrose. Hindi ko nagawa ang pagsama kay General Jimeno patungo sa Westrington upang kausapin si Emperor Dwayne. Oo, Sect Master Ambrose, si General Jimeno ay nagpatuloy sa pagtungo sa Imperyo ng Westrington kasakasama ang libo-libong kasundaluhan natin. Patawad, Sect Master Ambrose. Nang marinig ito ni Ambrose at Yvette, si Yvette ay nagsalita na din. Sa anong dahilan ka nga, General Loy? Bakit ka bumalik sa ating imperyo? Maaari mong sabihin sa amin ang iyong mabigat na dahilan upang hindi ka tumungo at samahan si General Jimeno sa Westrington. Tuldok. Alam naman natin, ang pag-uugali ng Westrington lalo na ang kanilang emperor ay masyadong tuso at masama. Bakit mo hinayaan na si General Jimeno lang ang makipag-usap sa emperor ng Westrington? Sabi ni Yvette.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!